Na. Magandang araw mga ka-Like and e-bike. Nandito po tayo ngayon para ipakita sa inyo ang pin isa sa bestseller po namin na G S zero zero one. G S zero zero one. Um, steering wheel na po siya. Yan. So, ito po ang ating busina. Yan. At, at sa ating sapa naman po, sa kanan po is accelerator po. Sa kabila naman po is brake po niya. Then sa high, high. Sa speed naman po, low, medium, high. Then sa gitna naman po natin is ang ilaw sa taas, ito sa taas. Then sa baba po, yan. Then ito naman po, drive po siya, then reverse. Kung magre-reverse po tayo, ito po yung cam. Kakita. Yan. Then ito po, ang ilaw niya, additional niya po yan. So ngayon guys, ito po ang ating susi. three in one na po siya. Ito po ang susi po niya sa battery. Yan. Then sa compartment po niya. Aray ko. Yan. Then bago po natin ma-open to, hihilahin lang po natin siya. Yan. Ayan po ang kanyang compartment ng G S zero zero one. Para po naman sa previous natin is, meron po tayong trapal, which ito po siya. Yan. Kailangan ba yan? Yan. Then may top load na rin po siya sa taas. Tsaka crown light po, dun ka sa harap. Yan, crown light. Tsaka po sa ilalim, meron na rin po siyang underglow light. Ay, at there's more, may kasama na po siyang mini fan. Yan. Tsaka meron na rin po siyang dash. And the lastly, rim and tire. Ay.
Wait, ako naman. That's all! Grab yours now! Bye!